Pakinig kayo. Ito sasabihin ko sa inyo, hindi naman pagbibintang ito. Pero laganap na ang hold-upan at saka kidnap for ransom dito sa atin. Kanina na lang doon sa presinto. May isang ina. Iyak ng iyak, nagsusumbong. Nakidnap daw yung kanyang anak na babae. Ito naman sa atin-atin laang. Pero bago naman sana ako magretiro, gusto ko sana naman makatisod ako ng malaki-laking isda. Ibig ko sabihin yung malaking kaso. Kaso nga laang, kung kayo naman ang involved, palagay ko'y hanggang patrolman na lang ako. Aba, ayaw ko ata maging dahilan pa dun sa pagkakulong uli ninyo. Ah, alam ko yon. Pero ito ang tandaan ninyo. Huwag naman sana'y pahintulot ng pagkakataon na tayong tatlo ang magkasagupa. Gawa, totodasin ko kayo.
Nagsumbong ang mga magulang ng biktima. Kay Major Alino mismo nag-report.
Ang mabuti pa, yariin na ninyo yung biktima. Para sa susunod na trabaho, wala nang mga ngahas na magsumbong.
Sayang naman.
Saka na lang kayo bumawi. Tapon niyo na muna to isang to. Para bang natalo kayo sa...
Mabuti naman dumating kayo. May pagagawa ako sa inyo. Itapon ninyo ang bangkay ng kidnap victim.
Bangkay, eh, hindi yata namin alam yun ah.
Paano nyo malalaman? Wala kayo dito mga...
Kung kami tinatawag na...
Tama na, tama na. Kayong dalawa, kunin niyo yung bangkay nandun sa servants' quarters at itapon ninyo. Ano pang hinihintay ninyo?
Matagal nyo nang gustong makatisod ng malaking kaso?
Yung ba na may kailangan pa itanong? Yung makahuli ng malaking isda, yan lang ang minimithi ko sa buhay. At nang tumaas naman ang aking ranggo.
Kung gano'n, makinig ho kayo sa akin mabuti. Malaking kaso ho ito. Yung biktima ho na binaril nila, buhay pa. Pero dinala na ho namin sa ospital. Tsaka, huwag niyo sasabihin to sa mga taong hindi niyo pwedeng pagkatiwalaan.
Dahil maraming involved na Hindi.
Andun ho sila ngayon sa hideout nila.
Ito?
Oho.
Ay siya. Sige, sige.
Baka palpak na naman ang impormasyon ng dalawang yan.
Ay sir, palagay ko na may hindi. Ay di kung gusto niyo, mauna na ako dun sa kanilang hideout at ako'y magmamasid. I will investigate, sir. Pero sir, pag hindi ako nakabalik within 30 minutes, ay di sumugod na kayo at siguradong may nangyayari na.
O, sige. Kabo!
Mag-iingat ka.
Yes, sir.
Di ba kailangan? Yung baril mo nga, bigay mo sa akin. Lagi na lang nalalaglag yan eh.
Yes, sir.
Yung baril mo, bigay mo sa akin.
Yes, sir.
Oh, para hindi na Pa! Oh, ito gamitin mo para sigurado ka. Good luck.
Ay, sir. <laughs> Ay, ano ba yan?
Dalian mo!
Saan tayo magtatago?
Kailangan doon sa hindi tayo mapapansin! Sa truck! Ayan siya, oh!
Huwag ka na maingay, baka madinig pa tayo.
Naku, nandiyan pa sila eh. Dumating pa yung mga kasama niya, oh. Oo nga.
Mga kulaba!
Honey.
Pwisit naman kasi traffic to eh.
Eh, paano yan? Baka masilip nila tayo dito. Hoy! Ano ka ba kinakausap kita? Sitsit ka ng sitsit dyan!
Sitsit na sitsit! Eh, hindi na nga ako may kibuti. Tahimik na nga lang ako, si Sitsit, ha? Eh, baka ikaw sumisitsit dyan.
Ano? Eh, kung hindi ko yung sumisitsit tsaka hindi ako, eh, sino yung sitsit na sitsit sa atin?
Baka may sakit sa truck.
Eh, bak... Ah!
Ay!
<laughs> Uy, abait-bait cobra yan. Hindi kami tukan yan. Ah, cute-cute yan, ahas yan eh, no? Nice, no? Alis tayo dito. Ayaw dito.
Yan ang mga loko-loko.
Pili ikaw. Bala, cobra. Bala. <laughs> Hindi pwede tayo iba. Dapat isa.
Bala.
Cobra. <laughs> Mali na naman eh. Patay na. Ano gawa natin?
Tara tayo.
Talon tayo, ha? Bilang ako tatlo, talon tayo.
Game.
A one, a two, a two and a half na. A three. A three na sabi eh. A three na. Ayaw mo rin talon? Takot din ikaw? Uy, takot ka rin eh. Bilis! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Ayun sila!
Nanay ko! Nanay ko! Ahas!
Sundan natin!
Tara!
Binili ko mga paborito mo eh. Saan ba yun? Teka. Ayun. Ayun! Diet Coke! Orange juice? At saka pineapple juice? Teka. Ba't kanya itsura mo? Ano bang problema mo? Hmm?
Andy, magmula ngayon hindi na ako magmamanage sa'yo. Ang network na ang hahawak ng career mo.
Biglang-bigla naman yata yan. Ano bang nagawa ko? You're dropping me like a hot potato.
Ganyan talaga sa showbiz, Andy. Pero magsasama pa rin tayo bilang magkaibigan. Minsan higit pa sa tunay na magkapatid. Pero darating din ang panahon na maghiwalay din tayo tulad ngayon. I'm out of your career so you can get out of my life.
Paano ka na?
Akala mo hindi ako nakinabang sa'yo? Nakinabang din ako! Babayaran ako ng network ng 100,000 pesos bilang finder's fee. Marami naman akong mahahanap dyan na ibang talents. Akala mo wala akong madidiscover? Marami pa dyan! Mas higit pa sa'yo. Kaya pwede ba umalis ka na? Umalis ka na!
Kilala kita eh. Kailanman hindi natin pinag-usapan ng tungkol sa pera. May utak ako. Alam ko gusto ka nilang tanggalin. Pero kung tatanggalin ka nila, tanggalin na rin nila ako. Alis na ako.
Hindi mahalaga ang karir ko. Ang mahalaga sa akin ay ikaw. Dahil mahal kita eh.
Mahal kita.